Ito yung uh, susunod na breed ko. Ito. Breed ko ito. Dito ako magpapadami. No? Uh, maganda itong uh, ano na ito, itong uh, manok na ito. So kapatid ninyo yan. Sige, kumain na kayo. Ay, ay, ay. So, yan, uh, darak muna yung uh, at saka saha ng saging yung uh, binibigay natin. Paubos na rin yung kanilang uh, feeds, no. Pero yung feeds nila, nilalagyan ko rin ng uh, darak, no. Hindi natin uh, binibigyan ng puro. Pero uh, nung uh, maliit pa sila, puro feeds ang uh, binibigay natin. So, yan. Paubos na rin yung tubig, no. Bibigyan natin sila uli ng tubig. O kailangan uh, makapag uh, paitlo, uh, makano, no, makapapapisa tayo uli kahit na mga twenty piraso. Ito na yung uh, para sa mga pato, no. O, sisik natin uli, no. Ganoon din ang uh, proseso, hinahalo natin ng maigi. O, pwede nating uh, lagyan ng konting tubig, no, para hindi ganong uh, mausok. O, medyo basa-basa na siya. So, ito na, no? Uh, mix na natin. So, lagyan natin ng pagkain yung uh, itong mga nandito sa loob. So, mga P W D ito eh. Uh, uh, pato with the disability. <laughs> So, yan po, mga pilay sila.
Ito, no? Para uh, hindi halikabok pag uh, winalis natin. So, ito, niigib natin itong tubig, no? So, yan yung mga kasama sa ginagawa natin. Mahirap din, malayo yung kinukuha na natin tubig. So, wala pa talaga tayong uh, patubig. So, yan po, ay bibigay ko ito sa mga manok. Hugasan muna natin ito.
Susunod natin bibigyan itong mga dumalaga na, no? Itong mga malapit ng mangingitlog. So ito yung uh, unang uh, susunod na uh, pagkakakitaan natin, itong mga itlog nito, no? So although kailangan natin na uh, magdagdag uli, no? So ito. Ito muna yung uh, wala na rin tubig to, natumba na. So, so uh, ng saging itong uh, bibigyan natin sa kanila. Importante, meron silang pagkain, no? Ito naman na uh, ano na ito. Uh, ito ay tinry ko lang to kung uh, ano mangyayari dito dahil uh, hindi tayo nakapagbakuna dito, no? So tingnan natin kung uh, hanggang saan. So two, four, six, eight, ten. So kompleto pa siya. Yan. So, lalaki rin to. Ito naman yung uh, pararamihin natin itong uh, native na ito. So napakalaki ng katawan, no? Bulas talaga. Oh, ayan. So ito yung uh, susunod na i-breed ko. Ito. Breed ko ito. Dito ako magpapadami. No? Uh, maganda itong uh, ano na ito, itong uh, manok na ito. So kapatid ninyo yan. Sige, kumain na kayo. Oy, oy, oy. So yan, uh, darak muna yung uh, at saka sahan ng saging yung uh, binibigay natin. Paubos na rin yung kanilang uh, feeds, no. Pero yung feeds nila, nilalagyan ko rin ng uh, darak, no. Hindi natin uh, binibigyan ng puro. Pero uh, nung uh, maliit pa sila, puro feeds ang uh, binibigay natin. So yan. Paubos na rin yung tubig, no. Bibigyan natin sila uli ng tubig. O kailangan uh, makapag uh, paitlo, uh, makano, no, makapapapisa tayo uli kahit na mga twenty piraso. Lalagay natin dito sa mga ano dito, no, yung mga naglilimlim. So kukunin natin tong uh, ano, no, dahil uh, lalagyan natin ng tubig. Oh, ayan. Oh, diyan muna kayo para malaya kayo makakain, no? So marami pa tayong gagawin. Uh, unang-una yung pagkain ng kambing, no, na uh, gagawin kong isa silage, pero wala tayong shredder. Uh, pansamantala, uh, subukan ko munang magtatadtad, no. Tatadtarin ko muna yung uh, mga ano, mga nakumpay ko. So inubos-ubos ko na dahil uh, uh, wala na, uh, naubos na doon yung ano, hinararo na yung uh, nagkukunan natin, no. Uh, uh, na-sprayan na. So yung mga nakolekta ko na uh, ano, nakolekta ko ay uh, gagawin kong ano, no, gagawin kong silage. So ito na, no. Hindi natin nalabahan tong uh, ano, hindi natin na itaas. So oh, ito lang muna, no? Ito lang natin ilalagay. Oh, tinutuka na yung kamay ko. Oh, kakagulo na na naman sila. Ah. Yan. Kakagulo na naman sila, no? Kala mo hindi sila pinapakain sa isang araw. Although marami silang uh, tayong pagkain, no, na naka-imbak yan. So naglalagay pa rin ako ng sahan ng saging, no, dahil uh, siyempre uh, pero hindi lagi, no. Uh, tuwing uh, umaga lang ako naglalagay ng uh, ganito. Dati umaga at saka hapon, pero ngayon sa hapon, so puro uh, ano lang, tahop lang yung uh, binibigay ko, no. Kasi nakakakahig naman sila dyan, maghapon malaya sila dyan nagkakahig sa labas. So Posible naman na uh, wala sila nakakain, no? Kaya ito, kahapon, uh, matutulog lang sila, ay uh, ilalagay ko yung uh, ano lang, itong uh, tahop, no? Hindi na natin nilalagyan ng uh, ganito, yung uh, saha ng saging. Oh. Dito na naman tayo.